Inakala ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia na susi ang Crimea para manalo siya sa digmaang sinimulan niya kontra sa Ukraine. Ito na ngayon ang isa sa mga pinakamalaking kahinaan ng Russia. Ang Ukraine ay paulit-ulit na umatake para mabawasan ang impluwensya ng Crimea sa mainland. At ngayon, mas matindi nang tinatamaan ng Ukraine ang peninsulang okupado ng Russia kaysa dati. Akala ng mga Ruso, ligtas sila sa Crimea. Pinatunayan ng Ukraine ang kamalian nila sa pamamagitan ng pag-atake na nagpahina sa lakas ng himpapawid ng Russia sa peninsula. Noong Agosto apat, inulat ng Kiev Independent na inanunsyo ng Security Service ng Ukraine, Security Service ng Ukraine, ang pag-atake sa gabi sa isang paliparan sa Sarki, Crimea. Hindi mismo ang paliparan ang pangunahing target, ngunit anumang dagdag na pinsala ay bonus na para sa Ukraine. Sa halip, nais ng Ukraine na tamaan ang mga eroplanong nakabase sa Sarki Airfield, ang mismong mga eroplanong ginagamit ng Russia para magpakawala ng bomba at misil sa Black Sea. Lima ang tinamaan ng Ukraine. Ayon sa opisyal na Security Service ng Ukraine Telegram Channel, inulat nila ang pag-atake ilang oras bago inilathala ng Kiev Independent ang kanilang balita. Mga bagong drone ng Security Service ng Ukraine Special Operations Service tumama sa lima Russian fighter jets sa Sarki Airfield. Isang eroplano ang tuluyang nawasak, ayon sa anunsyo na agad nagbigay sa atin ng ideya kung ano ang nagawa ng Ukraine. Ngayong gabi, binisita ng mga drone ng Security Service ng Ukraine Central Operational Command A ang Sarki Military Airfield sa pansamantalang okupadong Crimea. Ayon sa Security Service ng Ukraine, ito ang pangunahing base ng Russia para sa mga operasyon sa Black Sea. Sa parehong post sa Telegram, binanggit ang pinsalang nagawa ng Security Service ng Ukraine sa isang atake lamang. Dalawang Sukhoi tatlumpu S M na eroplano ang tinarget. Isa ang nasira at isa naman ang tuluyang nawasak. Ayon sa Security Service ng Ukraine, tinambangan nila ang tatlong Su dalawampu't apat jet. Bagamat hindi malinaw kung gaano kalaki ang pinsala sa mga eroplanong iyon o kung hindi na ba sila makakalipad sa hinaharap. Nadagdag din sa listahan ng mga target ang isang aviation weapons depot na malamang ay naglalaman ng mga bomba at misil na ginagamit ng mga jet sa pagpapaputok sa Ukraine. Kahit may ilang eroplanong nakaligtas at maaaring muling lumaban, wala na silang access sa mga sandatang kailangan ni Putin para makapinsala sa Ukraine. Ito ay isang malaking panalo para sa Ukraine at isang napakalaking pagkatalo para sa Russia. Ayon sa Security Service ng Ukraine, ang bawat Sukhoi tatlumpu S M ay nagkakahalaga ng dolyar tatlumpu't lima hanggang dolyar limampu milyon para sa Russia. Isa sa mga eroplanong iyon ay nasira at hindi tiyak ang lakas ng pinsala sa pangalawang Sukhoi dalawampu't apat. Kung matindi ang tama, maaaring hindi na magawang ayusin ang eroplanong iyon para muling makalipad. Sa isang atake lang, maaaring nagdulot ang Ukraine ng hindi bababa sa dolyar Isang daang milyon na pagkalugi sa Russia. Ayon sa Security Service ng Ukraine sa kanilang post sa Telegram, ang matagumpay na operasyon sa Sarki ay, ay isa pang hakbang para pahinain ang kakayahan ng kalaban na magsimula ng agresibong digmaan laban sa Ukraine. Tandaan ng mga mananakop, hindi kayo ligtas sa ating lupain. Ayon sa Euromaidan Press, naglabas sila ng karagdagang detalye tungkol sa nakakasirang pag-atake ng Ukraine. Binanggit nito na ang base ng Sarki ay matatagpuan mga apatnapu't tatlo hanggang limampu milya ang layo mula sa teritoryo ng Ukraine. Kaya't ito ay pangunahing pinipili para sa mga misil at kampanya ng pambobomba ni Putin. Binibigyang pansin ang mga glide bomb ng Russia na nilikha sa pamamagitan ng paglalagay ng mga espesyal na pakpak sa mga fab bomb ng Russia mula pa noong panahon ng Soviet. Ang mga glide bomb na inilulunsad mula sa mga base ng himpapawid ng Russia ay dumudulas papunta sa target gamit ang mga pakpak nito. Paborito ni Putin ang mga glide bomb na ito. Bawat wing kit ay nagkakahalaga ng nasa dalawampung libo hanggang tatlumpung libo, kaya mura at madaling gawin ang mga bombang ito. Sampu-sampung libo na ang inilunsad sa Ukraine. At iniutos din ni Putin ang paggawa ng pitumpu't limang libo pa sa dalawang libo't dalawamput lima bilang bahagi ng plano na pataasin ng limampung porsyento ang produksyon ng Russian glide bomb. Sa kaunting swerte, nasira ng Ukraine ang isang ammunition depot na nag-iimbak ng mga nakakatakot na sandatang Ruso. Sigurado tayo na napinsala nito ang kahit isang eroplano na kayang maglunsad ng glide bombs. Ayon sa Kiev Independent, hindi pa opisyal na kinukumpirma ng Rusya ang insidente sa Sarki. Ang pag-atake sa Crimea ay pagpapatuloy ng mga tagumpay ng Ukraine kamakailan. Gamit ang mga drone, nagawang pabagsakin ng Ukraine ang isang kritikal na bahagi ng lakas panghimpapawid ng Rusya sa pamamagitan ng isang estratehiyang mababa ang panganib ngunit mataas ang gantimpala. Ang mga drone na nagkakahalaga ng sampu-sampung libong dolyar ay ginamit upang pabagsakin ang mga eroplanong nagkakahalaga ng sampu-sampung milyon. At hindi ito ang unang beses na nagawa ng Ukraine ang ganitong bagay. Ang Operation Spiderweb ng Ukraine ay nag-deploy ng maraming drone sa Russia gamit ang mga truck na nilusob ang apat na mahalagang paliparan ng Russia. Ayon sa ulat ng Kiev Independent, nasira ang apatnapu't isang sasakyang panghimpapawid sa pag-atake, kabilang ang ilang pangunahing nuclear bomber ng Russia. Malalaman sa aming video ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa atakeng iyon. Nagkaroon ng mga matagumpay na pag-atake ang Ukraine laban sa depensang panghimpapawid ng Russia sa Crimea. Napatumba na nila ang halos isang katlo ng dating kinatatakutang Black Sea Fleet na nakabase noon sa Crimea. Muli, naging mahalagang bahagi ng estratehiya ng Ukraine ang mga drone bago pinilit na umatras ito.
Palaging ginamit ng Ukraine ang kanilang mga unmanned aerial at seaborne vehicles para matinding tamaan ang Russia. Ang pag-atake noong Agosto apat ay pinakabago lang sa marami na. Ayon sa Security Service ng Ukraine, ito ay nagpapaalala kay Putin at sa kanyang mga tao na hindi sila ligtas sa paghihiganti ng Ukraine, lalo na kapag nasa ilegal na inuokupang teritoryo. Tutukan natin ang Su thirty S M, ang eroplanong sinabi ng Security Service ng Ukraine na kanilang winasak sa pag-atake sa Sarki. Kilala mo na ang mga pangunahing detalye nito. Ang isang Su thirty S M ay nagkakahalaga ng hanggang dolyar limampung milyon para itayo ng Russia. Ginamit ni Putin ang Sarki Air Base para magpakawala ng mga misil at glide bomb papuntang Ukraine. Pero may higit pa sa jet na ito kaysa sa kakayahan lang nitong magpalutang-lutang sa ibabaw ng base at magpakawala ng mga bomba. Kung magagamit ng Russia ang malakas nitong Air Force, ang Sukhoi thirty S M ang magiging pangunahing sandata nito. Ang Sukhoi thirty S M na tinawag ng NATO na Flanker C ay isang twin-engine, multi-role fighter jet na kayang mag-operate sa lahat ng panahon at lumaban sa air-to-air at air-to-surface na mga operasyon. Isa ang jet na ito sa pinakamoderno ng Russia na ipinakilala sa militar ng Russia noong isang libo siyam na raan siyamnapu't anim at tunay itong halimaw pagdating sa lakas ng himpapawid. Ayon sa Army Recognition, ang dalawang turbofan engine nito ay kayang mag-produce ng dalawampu't pitong libo limang daan at limampung pounds ng afterburning thrust na nagbibigay daan sa jet na maabot ang Mach dalawa habang pantay ang lipad. Bagaman bumababa ang bilis na iyon kapag lumilipad sa mababang altitude, ilang beses na sinamantala ng air defenses ng Ukraine ang pagpapadala ni Putin ng Sukhoi thirty S M sa Ukraine. Isa rin itong mabilis na jet na may sapat na gasolina para makalipad ng isang libo walong daan animnapu't apat milya bago kailangang magre-refill. Wala namang saysay ang lahat ng iyon kung ginagamit lang ng Russia ang jet para magpalutang-lutang sa isang airbase sa Crimea habang nagpapakawala ng mga bala papunta sa Ukraine. Ang kargamento ng Su thirty S M ang mahalaga. Nabanggit na nating kaya nitong magpakawala ng glide bombs. Maliban sa mga malakas na sandata, ang jet ay mayroong tatlong P M G S H, tatlong zero isa na baril at isang daan at limampung bala. Mayroon ding labindalawang panlabas na istasyon para sa mga sandata. Bukod sa mga bomba, ang Sukhoi thirty S M ay maaaring armasan ng mga rocket pack at air-to-air missile. missile. Kasama sa huling kategorya, ang R W A E R P thirty E at R dalawampu't pito E T S ng Ru- Rusya. Maaaring lagyan ng mga long-range na missile na may television command guidance ang mga misyon, depende sa pangangailangan para umatake ng mga target sa lupa.
Compatible ito sa Raduga tatlo M eighty E. May opsyon pa ang Russia na gamitin ang Su thirty S M para pabagsakin ang mga barko. Tandaan, ang Sukhoi thirty S M ay isang multi-role na eroplano na napilitan lang ang Russia gamitin para magpakawalan ng missile at glide bomb mula sa distansya na sa akala nila ay ligtas. Bago bumagsak ang mga drone ng Ukraine sa Sarki Airfield, lalo pang lumala ang sitwasyon ni Putin. Kumpirmado ng Ukraine na nakasira sila ng isang Su thirty S M, ang pinakamagandang resulta para sa Russia sa isang masamang sitwasyon. Nasira lang ang apat na eroplanong tinamaan ng Ukraine. Posibleng mas malaki ang pinsalang idinulot ng pag-atake sa Sarki Airbase sa lakas ng himpapawid ng Russia kumpara sa inamin ni Putin. Posibleng hindi na mailipad muli ang mga sira ng eroplano kahit maaari pang ayusin ang mga ito. Mahihirapan ang industriya ng Russia na gumawa ng mga eroplanong pandigma dahil sa bigat ng mga parusang ipinataw ng mga kanluraning kaalyado ng Ukraine. Ayon sa Newsweek noong Hulyo tatlo, ang mga parusang, parusang naglilimita sa pagkuha ng mahahalagang pyesa at kakulangan sa manggagawa sa Russia ang pumipigil sa kanila na makagawa ng mga bagong eroplano. Grabe ang sitwasyon na apektado na rin ang komersyal na sektor ng Russia dahil hindi na rin sila makapagawa ng mga eroplano. Ayon sa Simple Flying, lumapit ang bansa sa Africa, lalo na sa Ethiopian Airlines, para makakuha ng mga bagong jet na magagamit ng kanilang mga airline sa komersyal na operasyon. Mahalaga ito dahil hindi mapapalitan ng Russia ang mga eroplanong nawala noong ikaapat ng Hulyo dahil sa mga problema nila sa paggawa ng eroplano. Posibleng mag-utos si Putin ng karagdagang Sukhoi thirty S M at Sukhoi dalawampu't apat na ipadala sa Sarki base matapos ang pag-atake. Ngunit nangangahulugang aalisin ang mga eroplanong ito sa ibang base na magre-resulta ng kahinaan sa iba pang lugar. Kahit sa Crimea o sa ibang base, nagawa lang ng Ukraine na mapagaan ang presyon. Inilalagay ni Putin ang presyo sa pamamagitan ng kanyang mga pag-atake mula sa himpapawid at ipinapalagay na nais niyang magpadala ng mga kapalit na jet sa Sarki. Sa huli, ipinakita ng Ukraine na kaya nitong tamaan ang Sarki. Walang pumipigil sa Ukraine na ulitin ito sa hinaharap gamit ang mga drone. Ito ay nagdadala sa atin sa isa pang nakamit ng Ukraine noong Agosto apat. Bukod sa pagpabagsak ng limang eroplanong Ruso, maaaring nagawa ng Ukraine na hindi na magamit ng Russia ang Sarki Air Base, isang malaking dagok para kay Putin. Ang Sarki Airfield na itinayo noong isang libo siyam na raan at tatlumpung C sa unang mga taon ng Soviet Union ay isa sa pinakamahalagang base militar sa Crimea mula noon. Sa ngayon, dito nakabase ang apatnapu't tatlong Independent Naval Assault Aviation Regiment ng Russia.
na gumagamit ng mga jet na nabanggit na natin para maglunsad ng mga missile at glide bomb attacks laban sa Ukraine. Ang Sarki ay mahalaga rin bilang training ground para sa mga piloto ng Russia, bukod pa sa iba pang mga dahilan. Ayon sa Conflict and Environment Observatory, ginagamit ang Sarki bilang patrol at training base para sa mga piloto ng Navy ng Russia, kaya't napakahalaga nito sa mga operasyon ng Russia sa Black Sea. Kailangan matutong lumipad ng mga piloto dahil may problema na ang Russia sa mga piloto simula pa noong Mayo dalawang libo at dalawampu't tatlo. Naglahad noon ang dating tagapagsalita ng Ukrainian Air Force na si Yuri Inat ng isang seryosong issue patungkol sa mga piloto ng Russia. Tuloy-tuloy ang pagsasanay ng Russia sa mga piloto gamit ang mga training center. Ayon kay Inat na iniulat ng Pravda, noong Mayo dalawang libo at dalawampu't tatlo, may isang daan hanggang isang daan at limampung piloto ang nagtatapos bawat taon. Maraming pilotong Ruso ang nawawala dahil sa digmaan at tila masamang balita ito para kay Putin. Ayon sa Ministry of Finance ng Ukraine, apat na raan dalawamput isang eroplano at tatlong daan at apatnapung helicopter ng Russia ang nawasak ng Ukraine, kasama ang karamihan ng kanilang mga piloto hanggang Agosto apat. Sinabi ni I N A T na mukhang may mga reserbang bagong piloto ang Russia para pumalit sa mga nawawala nila, ngunit hindi ito totoo. Hindi umaasa ang Ukraine na maubusan ng mga piloto ang Russia. Ayon kay Inat noong Mayo dalawang libo at dalawampu't tatlo, malinaw na bababa ang kalidad ng mga tauhan ng Russia. Problema ito ni Putin bunsod ng digmaan. Minadali sa pagsasanay at hindi kasing karanasan ng kinakailangan ang mga pilotong ipinapadala ngayon ng Russia. Pinatunayan ng Ukraine na kaya nitong tamaan ang pagsasanay ng mga piloto. Hindi na maaring isugal ni Putin ang pagpapadala ng mga bagong piloto sa Sarki. Kung gagawin niya ito, maaaring maging biktima ang mga pilotong iyon ng mga susunod na pag-atake ng drone ng Ukraine. Maaari itong magresulta sa kahirapan ng Russia na magpadala ng mga piloto habang lumalala ang kanilang sitwasyon sa himpapawid. Alam ni Putin na mahina ang Sarki laban sa Ukraine. Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat iniulat ng Crimea Platform na mabilis na nagtatayo ang Russia ng mga bagong depensa sa paliparan bilang tugon sa matagumpay na mga pag-atake ng drone ng Ukraine sa presensya ng Russia sa Crimean Peninsula. Ang kilusang gerilyang Artesh ay nangalap ng impormasyon tungkol sa mga bagong depensa, gaya ng mga eroplano, radar, at mga sistema ng depensa sa himpapawid. Maaaring ilang buwang inantay ng Ukraine ang impormasyong ito bago inilunsad ang pag-atake noong Agosto apat. Anuman ang dahilan, alam natin ngayon na kulang ang mga depensa ng Sarki para sa kanilang gawain. Nagawang makalusot ng mga drone ng Ukraine sa dami na sapat para tamaan ang limang sasakyang panghimpapawid at isang imbakan ng bala. Milyong dolyar na kagamitan ng Russia Nabigong harangin ang mga drone ng Ukraine. Tulad ng nakita natin maraming beses sa digmaan, posibleng mas marami pang sasakyang panghimpapawid ang nawala kay Putin. Ang mga trainee pilot ng Russia, kasama si Lukashenko, ay maaring nawalan na ng tiwala sa Sarki bilang isang ligtas na paliparan para sa pagsasanay at paglunsad ng mga pag-atake sa Ukraine. Dadalhin tayo nito sa pangmatagalang epekto ng pag-atake sa Sarki. Bukod sa posibleng pagtigil ng mahalagang paliparan ng Russia, ito ay dahil sa takot sa mga susunod pang pag-atake, hindi lang sa direktang pinsala. Noong Agosto apat, nakamit din ng Ukraine ang ilang mahahalagang layunin, kabilang ang pagiging malaki ng naging gastos ng Russia. Ipagpalagay na hindi na mailipad pa ng Russia ang mga eroplanong tinamaan ng Ukraine. Ang pagkawala ng dalawang S U thirty S M at mga Sukhoi dalawampu't apat ay nagdulot ng butas na dolyar, isang daang milyon sa balanse ng bangko ng Russia. Base sa AeroCorner, isa sa mga eroplano ay nagkakahalaga ng halos dolyar, dalawampu't lima milyon sa export market. Mas mura pa para sa Russia ang pagpapagawa ng mga Sukhoi dalawampu't apat kahit na milyon-milyong dolyar ang halaga ng mga makinang posibleng napatumba ng Ukraine gamit ang kanilang mga drone. Hindi matitiis ng Russia ang ganitong klase ng mga pagkalugi. Ayon sa Business Insider noong Mayo, inaasahan ng maubos ng Russia ang kanilang financial rule reserves bago matapos ang dalawang libo at dalawampu't lima. Bumaba na ang mga reserbang iyon mula isang daan at labing pitong B bago ang digmaan hanggang tatlumpu't isang B. Ipinapakita nito na malalim nang kumukuha si Putin mula sa pondo ng Russia para mapanatili ang kanyang digmaan. Nabawasan na rin ang kita ng Russia kumpara sa dati bago inatake ni Putin. Ayon sa Center for Research on Energy and Clean Air, bumaba ng lima porsyento ang kita ng Russia mula sa fossil fuels noong dalawang libo at dalawampu't apat kumpara sa dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ayon sa ulat ng Reuters noong Hunyo, ang kita mula sa krudo at produktong langis ay bumaba ng labing apat porsyento kumpara sa nakaraang taon. Ang nakikita natin ay isang pababang trend na naglagay sa Russia sa isang pinansyal na bingit. Ang pagkawala ng halos dolyar, limampung milyon o higit pang kagamitan ay makakasama sa kalagayan ni Putin. Ang pag-atake ng Ukraine sa Sarki noong Agosto apat ay nagpapalit sa kakayahan ng Russia na magsagawa ng mga long-range na pag-atake laban sa Ukraine sa hinaharap. Kamakailan, nasaksihan natin ang pagiging epektibo ng Sarki sa aspetong ito. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't apat iniulat ng T V P World na sa overnight attack sa limang rehiyon ng Ukraine, Russia fired walumpu't pitong drones at walo missiles mula sa occupied Crimea.
Kabilang ang tatlong Iskander ballistic missiles at dalawa anti-ship missiles. Ang Sarki ay ginamit bilang launching ground para sa mga ganitong pag-atake dahil sa mga eroplano sa base. Ngayon, maaaring hindi na ito kapaki-pakinabang sa Russia. Hindi nangangahulugang titigil na ang mga aerial assault ni Putin. Maraming air base ang Russia, lalo na sa mainland nito, na ipagpapatuloy ang pambobomba sa Ukraine gamit ang drone, missile at bomba. Ano man ang nangyari kay Sarki, pero tandaan mo yung sinabi namin tungkol kay Saki dati? Wala pa itong limampung milya ang layo mula sa Ukraine. Ang pag-atake noong Agosto apat ay magpapagaan pansamantala ng presyon sa mga rehiyon ng Ukraine na abot ni Sarki. May logistical din na aspeto ang pag-atake na dapat isaalang-alang. Ayon sa Euromaidan Press, ang operasyon noong Agosto apat ay isa pang matagumpay na pag-atake ng Ukraine laban sa operasyon ng lohistika at kakayahang labanan ng Russia sa Crimea. Ipinakita ng The Independent ang kahalagahan ng Crimea sa kakayahan ng Russia na mapanatili ang kanilang pananakop sa loob ng tatlot kalahating taon. Ang The Independent ay nagsabing, ang pagkontrol sa Crimea ay nangangahulugan din ng pagkontrol sa Black Sea at Sea of Azov. Hindi napatunayan na totoo ang mga drone at missile strike ng Ukraine sa Black Sea. Pinapakita nito ang kahalagahan ng Crimea bilang daanan papasok sa Ukraine. Ginamit ni Putin ang peninsula bilang sentro ng lohistika. Nagpatayo ng tulay papunta sa mainland ng Russia upang masuportahan ang mga puwersang idineploy niya sa rehiyon, ayon sa Independent. Ito ang problema ng Ukraine. Ang mga supply mula Russia na pumapasok sa Crimea ay napupunta sa iba't ibang destinasyon. Pinapadala ang mga ito sa mainland Ukraine para suportahan ang mga puwersa ng Russia sa lupa. Ang mga ito ay dinala rin sa mga lugar gaya ng Sarki Air Base, kung saan regular na nakakatanggap ng mga bomba at misil para sa mga isinasagawang misyon nito. Kailangang isara ng Ukraine ang daluyang logistical na iyon. Bagamat di nagtagumpay ang pag-atake sa Saki noong Agosto apat, isa itong hakbang ng Ukraine para pilitin si Putin na mawalan ng kontrol sa isa niyang importanteng sentrong logistical. Ang pag-atake sa Sarki ay maaaring naglapit ng kaunti sa Ukraine sa matagal na nitong hinahangad na layunin. Noong dalawang libo at labing apat, iligal na inangkin ng mga puwersang Ruso at muling kinuha ang Crimean Peninsula. Hanggang ngayon, hindi kailanman kinilala ng Ukraine na lehitimo ang pananakop ng Russia sa Crimea. Ayon kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine, imposible para sa kanya ang gawin iyon kahit gusto niya. Wala nang dapat pag-usapan pa. Labag ito sa konstitusyon ayon kay Zelensky. Sabi sa ulat ng British Broadcasting Corporation. Sa madaling sabi, kinikilala ng konstitusyon ng Ukraine at karamihan ng mga bansa na ang Crimea ay bahagi ng teritoryo ng Ukraine, kaya walang pagkakataon na ibibigay ng Ukraine ang Crimea.
Pero, ang mabawi ang Crimea, posible ba talaga iyon? Posibleng bahagi ng plano ang mga pag-atake tulad ng laban sa mga eroplanong Ruso sa Sarki para maibalik ang Crimea sa Ukraine. Ang nauubos na mga yaman, kabiguan sa Black Sea, mahihinang linya ng supply, at matalinong paggamit ng mga drone ay maaaring tulungan ang Ukraine na palayasin ang Russia mula sa Crimea. Panoorin ang iba pang video namin at mag-subscribe sa Military Show para sa mga bagong balita tungkol sa mga pag-atake ng Ukraine sa makinarya ng digmaan ni Putin. Salamat sa panonood.